I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Marami pa rin nga talaga ang hindi pa rin nakakamove on sa bawat kaganapan ng ating DonBelle sa ABS-CBN Ball, na kung saan sa bawat interview talaga sa ating couple ay grabe nga talaga ang tinginan at tawanan nila sa isa't isa. Lalong-lalo na nga ito ang ating Donny na tinanong nga kung ano nga ba ang hindi mawawala kay Belle Mariano. At ito nga raw ay ang kanyang signature perfume na kung saan sobra ring na-touch ito ang ating Nato sa sinabi ni Belle na hindi nga raw pwedeng wala si God sa buhay ni Nato. At talaga namang sumang-ayon nga rito si Donny. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon, ang larawan na ito ng ating DonBelle na sobrang clingy nga ni Belle Mariano kay Donny Pangilinan. Nakitang-kita nga dito kung gaano talaga sila kasweet sa isa't isa. Na ayon pa nga sa mga bula, saan galing ang clingy naman ng Belinda? #DonBelle. At dito naman ang sabi, #DonBelle, what on earth clinginess is this? My God, marami talaga ang umimlay sa larawan na ito ng ating DonBelle. Lalong-lalo na nga sa ginawa ni Belle kay Donny, na talaga namang hindi nga makapaniwala ang marami bablis na masasaksihan at makikita nga nila ito sa social media na parang talagang mag-asawa na ang datingan dito ng ating couple. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa ayuda.